Paano yan kung bumalik na ang alaala niya, Earl?
Yun din ang kinakatakot ko eh. Nung una, pero, ano, two years na, di pa bumabalik. It's fate. We're meant to be together.
Paano kung malaman ng ibang tao ang totoo?
Well, patahimikin. Diba? Katulad sa nangyari kay Biboy.
Hindi, boy. Hindi.
<laughs>
Earl! Ikaw ang pumatay kay, kay Biboy Earl. Walang hiya ka, Earl. Walang hiya ka. Mahal ko si Biboy, Earl. Bakit mo ginawa yun, Earl? Bakit, Earl? Bakit? Ang laki ng pinagbago mo, Earl.
Eh kung ang mukha nga pwedeng ipalit, ang ugali pa. Huh? Kayo, Manang, akala ko, kakampi ko kayo eh. Hmm? Anong ginawa niyo? Hmm? Patalikod kayong kumikilos laban sa akin. Paano ba yan?
Anong gagawin mo sa akin ngayon? Papatayin mo rin ba ako? Ha, Earl?
Of course not! Ano ba akala mo sa akin, ha? Loko-loko? <laughs> Buong buhay mo akong inalagaan, papatayin kita ito naman, oh, ha? Pero, nagkasala kayo sa akin. Sinira mo yung tiwala ko. Kailangan lang kitang turuan ng konting leksyon para hindi na maulit ulit. Hmm? Okay. Shh. Tahan na.
O Manang! Earl, saan ka galing? Ang tagal mo nawala. Hindi ka man lang nagsabi kung saan ka pumunta.
I'm sorry. I'm sorry hindi ako nakapagpaalam sa'yo. Ito nga, sinundo ko siya para sorpresahin ka pero may nangyari sa kanya eh.
May nangyari. Manang, ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba?
Upo muna kayo.
Halika, maupo ka muna.
Ang weird, ang weird ng nangyari sa kanya. Ang kwento ng pamangkin niya, nakipaglaro daw si Manang sa isang asong kalye.
Manang. Oh.
Eh, nanibago sa kanya, tapos, ayun, kinagat siya. Kinagat yung dila niya, napuruhan siya. Kung nasabihan na ako, siguro naibalik ko yung dila niya.
A- anong ibig mong sabihin? Wala nang dila si Manang?
Wala na siyang dila, hindi na siya makakapagsalita habang buhay.
Manang. Di bale, huwag kang, huwag kang mag-alala, Manang. Nandito kami ni Earl para sa'yo. Hindi, hindi ka namin pababayaan ni Earl, Manang, ha? Di bale, Manang.